Kiss Papa in the public. Dali na kayo may iPhone. Dali. Kiss Papa. Dali na. Oh! <laughs> Sana all. Tuwang-tuwa si Mayora.
Wala talaga sa plano ko na bibili ng iPhone for today's video. Galing kami ng church tapos dumiretso na kami dito sa S M para dito mananghalian. So after lunch, hindi ko alam kung bakit napadpad ako rito sa store na to. So andito tayo for today's video sa iPhone store. Kasama ko pala ngayon si Mayura. Itong si Mayura, wala talaga siyang cellphone, matagal-tagal na. Tapos kasama niya si Konsihal, ayan si Konsihal. So itong si Konsihal, wala din tong cellphone. So itong si Mayura, dinala ko rito sa iPhone store para tumingin-tingin sa mga model ng iPhone. While Mayura pindot-pindot and touching-touching the phone, oh my God, Mayura wants to buy a phone. But the problem is, Mayura have no money to buy a phone. What a pity, Mayura, kung kailan election, doon ka rin magpapabili ng iPhone, mahahalata tayo niyan. Oh, Mayura, ako ang ilaw ng tahanan sa ating pamilya. Wala akong pambayad dahil wala akong trabaho, Mayura. But Mayura, no worry, worry, worry. Because I will call my apam to pay your iPhone. Ganyan kita kamahal, Mayura. Kaya we find ways. B D O. I S T, we find apam pala.
Ay. <laughs> Ah. Bebe boo. Wow.
Oh, Mayura, I'm happy for you, Mayura. Uh, thank you very much, Apam, for your support to your Mayura. Mayura, Apam is very, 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 very happy to the fullest. Very, very happy, overload happy, Mayura. So at dahil gibiri-biri na sa kahappy si Mayura, kailangan niya magpakita og gilas pagdating sa bahay para matuwa naman si Apam.
Paano to? One B D? Oh, ang ganda ng white. Uy, yung hindi niya. Uy, hindi na sa'yo. Uy, hala. Tuwang-tuwa si Mayura. Tuwang-tuwa si Mayura. Hindi na naman daw siya maghugas ng plato. <laughs>
Ayan yan, iPhone.
Ah. Yung isa, yung isa. Yung isa. <laughs> Ganda ng white.
Oh, hello. Bye-bye na. Kunin mo. Tuwang-tuwa. Ngiting wagi. Sabi kay Papa?
Hindi hugas plato ah.
<laughs> Dali, ano sabi kay Papa?
Thank you po. You, you know that I love chicken nuggets.
Oh, kiss Papa, kiss Papa. Oh, dapat. Kiss Papa in the public. Dali na kay may iPhone, dali. Kiss Papa. Dali na. Oh! <laughs> Sana all. Sana all. Ah, all.
Hindi, hindi sa'yo kasi hindi ito yung gumastos.
<laughs> Oy, sino man nagbumili niyan? Ako, di ba? Ako, di ba? Mm, hinila ko lang si Papa mo, pinabayaran.
No. <laughs>
Mm, magpasalamat ka rin sa akin. Dapat may kiss din ako. Dapat may kiss din ako.
Sang mama ni Da.
<laughs> Umiiyak siya.
Yan, yan.
Ay, kaluoy.
Ito na lang sa'yo. Ako na lang, akin, akin lang yung iPhone pag bibili.
Ayaw.
Luya, umiiyak siya.
Ha?
<laughs> Cellphone.
Sige.
<laughs> Yan yung iyak ng tumatawa. <laughs>